Hello po mga kaibigan, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber po ang ating pong sasagutin. Ito po galing kay Elena Tieso. Ang kanya pong tanong ay, ano ba ang pwedeng gawin sa buntis na baboy na wala pong ganang kumain? Kung kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po, ang ating pong pag-uusapan po mga kaibigan ay tungkol po sa mga inahing baboy. Lalo-lalo na po sa mga inahing baboy po na wala pong ganang kumain. Kasi importante talaga sa ating mga inahing baboy po na maayos po yung kanilang pagkain para ma-meet nila yung mga kanilang tinatawag na nutritional daily requirement habang sila po nagbubuntis po ng kanilang mga biik po mga kaibigan. So yung mga inahing baboy kasi, minsan yan, may mga panahon talaga na sila po nagbubuntis at yung kanilang pong pagkain po o yung gana po sa pagkain o yung appetite po sa pagkain nila ay medyo hihina po yung mga kaibigan. So kung ano man factor na nakakause ng ganyan, siguro ang mga dahilan doon po sa mga ating inahing baboy na medyo hihina po yung gana nila sa pagkain ay yung tinatawag natin na stress. Sila po ay na-stress sa kanilang kulungan, lalong na yung ating inahing baboy po ay nakalagay po sa gestating pen. So yan, kahit na nasa gestating pen po sila, mayroon pong panahon talaga na sila po ay ma-stress. And then, minsan po, yung ating mga inahing baboy, wala din ganang kumain siguro kapag mayroon po silang dinarandam o iniinda pong mga kapansanan doon po sa katawan. So, yan po yung mga posibilidad kung bakit po yung ating mga inahing baboy ay minsan po ay wala po silang ganang kumain. So, paano ba natin i-correct yung mga problemang ito doon po sa ating mga alagang baboy? So, ayan po. Kapag buntis talaga po yung ating inahing baboy, hindi po tayo basta-basta natuturok ng antibiotic sa kanila. Kasi po, yung antibiotic, mayroon po yung effect doon po sa mga fetus na binubuntis po nating mga inahing baboy. So, ating pong gagawin yan kaibigan, ay assess natin muna kung bakit po siya walang ganang kumain. So, unang-una, yung katawan, ikapa natin siya kung mainit ba o ano bang kanyang pakiramdam. Kasi yung minsan kapag may lagnat ng ating buntis na inahing baboy ay wala talagang ganang kumain po yung mga ganyan. And then, Kapag yung katawan niya po ay hindi po mainit, so i-assess niyo yung kanyang kulungan kung medyo na-stress siya sa kanyang kulungan o kaya naman mayroon siyang nakain na mga bagay po na nakaka-apekto po sa kanyang panlasa. So yan po yung ating unang ipa-assess. Kapag tapos na po na tayo nag-assess po sa ating inahing baboy, yan po, magbigay po tayo sa kanya ng vitamins. So ang vitamins talaga po nating ibibigay sa kanya, lalo na sa mga inahing baboy po na walang ganang kumain, ay yung vitamin B complex. Kasi yung vitamin B complex kasi, lahat ng mga B complex vitamins ay nandoon na po sa isang vitamins na iyan. Kaya ito po ay isa po sa mga effect ng pagtuturok ng B complex po doon po sa ating mga hayop, lalong-lalo na sa mga baboy po mga kaibigan, ay ito po ay makapag-increase ng kanilang appetite sa pagkain o gagana po yung kanilang pagkain. So, ang epekto po ng vitamin B complex doon po sa ating mga alagang baboy ay maibalik o mai-correct yung kanyang gana po sa pagkain ng kanilang mga feeds po mga kaibigan. So dapat talaga nating bantayan yung ating mga inahing baboy, lalo na kapag po nagbubuntis na, yung kanya talagang pagkain ng feeds ay dapat po siya tuloy-tuloy para pag-develop ng mga biik po doon po sa loob ng tiyan ng ating inahing baboy ay maganda at maayos po mga kaibigan. Sa akin po, sa base po sa experience ko po, kapag mayroon pong mga inahing baboy na medyo nawawala ng ganang kumain, ang ginawa ko lang po dyan, yan, ako po ay nagturok ng vitamin B complex 5 ml dito po sa bandang liig po ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Ayan. So, yan lang po, kaibigang Tiesa, kaibigang Elena, yan lang po yung ating simple lang pong gagawin. Yan. Turukan niyo po ng B-complex at saka kapag bumalik na po yung ganyang gana sa pagkain, huwag mo munang biglain na pakainin ng sobrang daming feeds. Dahan-dahanin mo muna. Pag-abot po ng 3 araw, yan, diyan mo na ibalik yung kanyang normal na pagkain para dahan-dahan pong maibalik yung kanyang gana po sa pagkain. Hanggang dito lang po mga kaibigan at salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.